Hi guys. Baba tayo. Kunin natin yung pinahi-, pinatahi nating damit ni Amo. Grabe, sobrang init. Parang kanina lang ulan ng ulan tapos ngayon bilat biglang sikat ng araw. Init. Kunin natin yung ating pinatahi. Ito na, malapit na tayo. Dito lang yan sa maliit na eskinita. Ayan na si ate. Chosan. <laughs> Kumakain. Okay, okay. Thank you. Thank you. Bye. Ayan, nakuha na natin. Mamaya na tayo mamalengke dahil maaga pa. Mahal pa ang bilihin pag ganitong oras. Dito tayo dumaan sa gitna. Medyo maraming tao dito. Tingnan natin kung may makita tayo dito para kung meron man, bilhin natin mamayang hapon pag tayo ay mamamalengke na. Ang oras ko kasi ng palengke dito ay hapon kasi doon na yung maraming mura. Grabe ang init. Dito kahit mga matatanda na nagtatrabaho pa. Karamihan sa mga tindera dito, matatanda na. Ay, ang init.
Ayan. Kaya kung makikita nyo kaming mga D H dito sa Hongkong ay hindi ganong pumuputi. Dahil sa gawain sa araw-araw. Eh, si nanay yung tanda na yan, pero laging nagtatrabaho yan. Lagi ko nakikita yan dyan. Kaya karamihan dito sa mga palengke, yung mga senior citizens talaga yung nagtatrabaho. Pero sa atin yan, di ba? Ang mga senior nasa bahay na lang. Dito kasi hanggat malakas ka at kaya ng katawan mo, tuloy lang ang laban sa hanap buhay. Kaya ikaw, kung nagrereklamo ka sa trabaho mo, maswerte ka pa. Hindi mo nararanasan yung nararanasan ng iba. Kaya kung anong trabaho meron tayo, pahalagahan natin. Masarap pa rin gastusin ang sariling pinaghirapan. Di ba? Ayan. Mga ka-D H, malapit na ako. Malapit na ako sa building namin. Dahil ito lang naman yung sinadya ko. Mga pinatahi ni Amo. Hanggang sa susunod na video. Bye!